Hi guys, kumusta ang lahat guys? So meron akong ituturo sa inyo guys na magic. So kaunting kaalaman guys. Tara, sundan mo yung aking tutorial na ito. Let's go. Yan, ito na guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-magic. So kung nasundan mo itong aking video guys, ayan, magkakaroon ka ng magic dito. So siyempre pupunta tayo sa CapCut. Pindot lang yan. Then plus new project. Meron akong ginagawang video dito guys. Ito yung nagawa kong video. Yan, walang tao. Yung lamisa dyan guys, walang bagay na nakalagay dyan. So ngayon, nilalagyan ko siya ng bagay na kulay ginto. So mamagicin ko yan guys. Tingnan mo yung ginagawa ko guys. Oh. Ganun-ganon lang yan guys. Oh. Ayan. Ayan, dupa-dupa sa kamay. Ayan, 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 ayan. Parang kang buang diha. Ayan. Ayan, okay na guys. Oh. So add one. Ayan, pindot ka lang dyan. Add one. And then, ayan, pindutin mo lang ito yung main video mo. Ayan. And then, ay split mo lang to. Ayan. Ayan, naka-split. Naka-split na siya. And then, ayan. Eh, timing mo lang yan kung saan siya nagmula. Ayan, kung maganda siya mag-umpisa yan. Yan. Split mo. Pak. Tapos delete mo ito. Then ito, ayan guys, i-freeze mo yan. Hanapin mo yung freeze sa baba. Ito sa baba. Tapos yung video mo guys, ay ito, naka-freeze na yan. Ayan. 3 second caption niya guys. So itong video mo, itong main, ayan, delete mo yan. Yung na-freeze mo, yung kinuhaan mo ng freeze. So itong freeze, yung itong naka-freeze guys, i-overlay mo yan. Hanapin mo yung overlay sa baba. And then punta ka sa yung naka-overlay guys, punta ka sa mask. Ayan, puntahan mo si mask. Pak. Then dito tayo guys sa rectangle. Pindutin mo yung rectangle. Ito. Pak. Ayan, may tao na guys ha. So, ang ginagawa ko guys, ayan oh. Pak, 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 pak. Ayan. Adjust mo lang yan. Pak. So, yung kulay niya guys, medyo ano, kailangan natin i-adjust yan. Yan, yan, yan. Kita mo na yan, madilim yung main video mo. Masyado maliwanag. So, punta ka sa adjust. Hanapin natin yung adjust. Yan, pak. Pindutin mo yung adjust. Brightness guys. Adjust mo yung brightness niya. Pak. Ayan. Oh, nawala na guys ha. So, ayan. Wala na siya guys. Wala na siyang brightness. So, i-drag mo lang ito yung dulo guys. Pindutin mo yung dulo para hanggang mawala yung bagay na yan. Pak.
Pak. Okay. Ayan, may magic na tayo guys. So, split mo yung dulo guys. Ayan, pak. Hanggang doon lang siya. Delete mo yung ano video. Ayan. So, may magic na tayo guys ha. O, tingnan mo yan guys. So, ngayon guys, tapos na tayo guys. Punta ka sa effects. Effects. Ayan. Pak. Video effects. Tapos, i-search mo dito yung ano, magic transformation. Magic transport. Ito na lang, Fairy Dust. Ayan. So, tapos ka na guys, i-check mo na. Tapos i-drag mo lang to, pindutin mo yan, i-drag mo yan. Pak, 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 pak. Ayan. Drag mo lang yan hanggang doon sa dulo. Oh, so, yung pagturo na yan guys, dito i-timing mo dito yan. I-ano mo siya. Yan yun. Yan. Ayan guys. Timing niya pagturo pak. Yan. So ngayon guys, yung itong naka ano guys, pindutin mo lang ito yung naka overlay. Ayan, pindutin mo yan. Mag-add po tayo ng keyframe. Yung nakatutok yung daliri niya dyan. Yan, pak. Ayan, yung i-splice mo. Pindutin mo yung splice. Pak. Then add ka ng ano, keyframe. Ito yun, diamond plus keyframe yan. Yan. Tapos adjust mo to sa baba. Ito, itong bilog. Yan. Kusa lang mag-add ng diamond plus yan. Ayan. Tingnan mo yan guys.
Ayun. Di may magic na tayo guys. Tapos na tayo dyan guys. So, hanapin natin yung ano, ratio. Ito ang ratio. Pack. Tapos 9 by 16. Download na natin guys. Pack. Oh, save to device. And guys, may magic na po tayo guys. Yun nakakasunod dito sa aking video guys. Paki-share at like and share na lang guys para magkakaroon din yung iba, matutunan din ito yung aking magic. So, kaunting kaalaman lang ito guys. Thank you, thank you very much. Thank you for watching.